Ayan mga kanoypi, bumili tayo ng ano, ng Integra 1000 na 25 kilos. Tapos pure blend, pagkain ng manok. Isang sako. Yan yung ano mga kanoypi, yung mga napagbentahan ng itlog. Binili rin natin ng feeds. So mayroon akong dala dito mga kanoypi na 15 pieces na itlog. At order yan sa akin ng isang tricycle driver. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Biyernes mga kanoypi. Nandito na naman tayo kay Mia. At pinapainit ko na lang yung makina niya nang makapunta na tayo ng EGL. Makapagsundo na sa ating service. Alright mga kanoypi. Ganda talaga ng tunog ni Mia. At syempre, yung makina niya, silensyo pa rin mga kanoypi dahil alaga naman si Mia eh. Yan. Malinis pa yan. <laughs> So, ginabi ako kahapon mga kanoypi. Anong oras na ako nakauwi? Mga mag-alas 7 na ata. Or 6:30 yon. Okay. Tara mga kanoypi, punta na tayo doon sa ano, sa EGL. Sir. Ayan mga kanoypi, papunta na tayo dyan kina Auntie Lisa. Kasama din pala si Uncle eh.
Lagay mo to sa may paa mo. Halika na, halika na lang.
Tay.
Pero kung paano lawlawa.
Ay, idamag ko to jubing ko ah.
Ay, ato mo tubig ija ewan niya.
Uy.
Kumagatang tinga lawlawa ko, nagbeto nga matay. Lawlawan sa mo, ti balay.
<laughs>
Laban mo kuya ah.
Ayan mga kanoypi. Kumita na naman tayo ng 100 pesos. Buena mano natin. Ayan.
Ayan, magsusundo na tayo sa apo ni Madam Luz, mga kanoypi. Antayin natin yung mga bata. Wen, service ko sudan tayo. Sige. Ay, yung kwan pa pala. <laughs> Antay. Antoy natin bakit ah. Excuse me, madam. Thank you, antay. Ayan, ay, natid na natin si Auntie, ano, Zoraida. Ayan, may pasahero na tayo, mga kanoypi, GNT. Awan yung service niya, oh.
Awan nga rin ading. Agsakitak gamin, mabalin nga itulod mo lang adya pat nga kaban nga bagas ijay pagtatrabaho.
Upat niya sakaw.
Wen, upat nga sako. Ikang kanti 100 ano.
Oy, oy.
Ah? Sige na. Okay, ay gaya ko na gan. Eh, tulod mo kita gamin, kailangan da gamin nga pick upon di mga bagas.
Wen, antay.
Ano na po driver? Bubi. Pagkamading ta, kuha ni Manang Bernard, saksakit gamin ko nung So, ay, kanya ka.
Wen, wen, wen.
Kanya ni amo ko dati. Special rice. Bagay ni amo ko.
Mano ay mati kastay?
1.5 dati. Pangpautang ko, 1 month ko.
Oo.
Oh, ano ka man?
Wen, antay.
Ayan, deliver natin yan. Apat na sako. Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Malapit na tayo sa ano, pagdi-deliveran natin. Dito na tayo. Sir. Walang tao mga kanoypi. Sir, deliver ko yung bigas. Kay Ate Perla. Apat na sako eh. Dito na, sir. May sakit daw eh. Sige, sir. Thank you. Ayan, mga kanoypi, may pasahero tayo.
Saan ka? Ay, dito ka na sa likod, ading. Kaya pala yung kuwan ng McDo, no? Maliit lang pala. Thank you, ante. Ayan, kumita tayo ng 60 ulit, mga kanoypi. Hanap ulit tayo ng panibagong pasahero natin. Ano?
Nagbigat nga gloko da di maysa dyan. Roel.
Okay. Sir.
Third word. Thank you. No, the time mo man ko, gatangan naman ti kastoy. Maysa nga dosina or mano nga basta isura ko tayo kang katigatang mo.
Ah, sige, ante. Adult Plus.
Yeah. Yeah.
Wen, ante.
Thank you.
Sige.
Ingat ka.
Wen, ante.
Ingat ka sa biyahe. Maralang ka lang dito.
Wen, ante. Ayan, mga kanoypi, nahatid na natin si Auntie Libby dyan. Sir, thank you! Ayan, mga kanoypi, bumili tayo ng ano, ng Integra 1000 na 25 kilos. Tapos pure blend. Pagkain ng manok. Isang sako. Yan yung ano, mga kanoypi, yung mga napagbentahan ng itlog. Binili rin natin ng feeds.
Ito na mga kanoypi, yung pure blend na layer 1 at Integra 1000 na 25 kilos lang yung binili ko. Kulang yung pera eh. <laughs> Hindi kaya ng isang sako. At least kahit papaano mga kanoypi, meron na akong pinagkukuhanan ng ano, ng pambili ng feeds, di ba? Ayan. Dalhin na natin sa bahay to. Ayan mga kanoypi, tapos na ako dito sa aking trabaho na naman, sa aking manukan. Palabas na naman tayo. At papunta tayo ngayon ng ano, Lyceum, kina Auntie Lilia. Kasi magsasakada daw ng soft drinks mga kanoypi. Kaya punta na tayo. Dala ko na yung tali at yung inumin, tubig. Okay. Yung ating antay.
Mountain Dew. Tapos tagudo Pepsi, kagudwa nga Royal. Oo, di mo pa ni.
Ha?
Di mo umayan, ini ka lagi dinamin sa tikas to. Eh, wamay no bigat ko lang di may medical man manan.
Kagodwa nga Pepsi, kagodwa nga Coke.
Ah, Pepsi kan Royal.
Ah, Pepsi kan Royal.
Tapos kagudwa tapos sa Mountain Dew.
Okay. Oh. Ayan, kompleto na mga kanoypi. Ay, sakada na natin.
Talaga natin barukan. Katungawan. Muna di kwarta na kurang.
Mana Manay.
Ha? Manay. Pasahin ngay. Pasahin ngay. Thank you.
Kuya nantay. Ayan, na-deliver na natin mga kanoypi. Okay na. Hanap ulit tayo ng panibagong pasahero. So, meron akong dala dito mga kanoypi na 15 pieces na itlog. At order yan sa akin ng isang tricycle driver. So, bigay natin mamaya. Dito na lang sa taas. Ayan mga kanoypi. At susunduin ko pa si Auntie Libby dun sa temple. Alright. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa temple. So paalam tayo dito sa guard. Sir, magsusundo ako. Ayan, antayin natin mga kanoypi si Auntie Libby. Palabas na yun. So mamaya mga kanoypi, pagkahatid natin kay Auntie Libby sa kanyang bahay, sunduin din natin si Madam Luz. Tumawag siya sa akin kanina. So sunduin natin siya at hatid natin sa SM mga kanoypi. So yan. Okay. Antay tayo dito mga kanoypi kay Auntie Libby. Ayan, nandyan na si Auntie Libby mga kanoypi. Tay.
Naglaing nga gururi kanya. Okay.
Pasundo mo ni Madam Luz.
Ah, ada ti kuana.
Apan di ili ka no.
Apa na na? Ay nga.
Di ili antay.
Na?
Di ili.
Oh. Ay hanga sumber sa tata. Ah, siguro niya Biyernes.
Madi. Win.
Di off na. Yung oras na sunduan.
Tatantay na may tulog kayo.
Ay, kagatang ko gatas.
Wen antay dito.
Padala sa utak ko.
51. Daw kami 51. <laughs> Ayan mga kanoypi, nahatid na natin si Auntie Libby. Alright, ngayon pupunta na tayo kay Madam Luz. Kalapit lang sila dito eh. Malaking tulong talaga to mga kanoypi, na may nasiservisan ako. Yan, antay tayo mga kanoypi.
Pero kailangan kong lumabas.
Puno dyan, madam. Harapan na lang. Ayan na mga kanoypi. Balikan na lang natin sila Madam Luz. So nandito na tayo sa elementary mga kanoypi. At inaantay ko na lang yung sundo ko. Nandyan na sila oh. Uwian na nila pala mga kanoypi. Bale, pupunta sila ng SM. Sabi ni Madam Luz, mga kanoypi. Saan tayo pupunta? Punta kayo ng SM? Ha? Gusto niyo pumunta ng SM? Punta tayo ng SM. <coughs> Antayin natin. Ha?
Hindi na ako mag-stay. Baba na lang.
Uwi na kayo, madam.
Oo, uwi na ako. Sir! Sir, thank you. Andiyan na.
Hindi, baba. Kunin mo na. Sige, madam.
Pasok na lang lahat dito.
Madam?
Ito na lang lahat.
Opo.
Saan yung may tinapay? Ayun. Yung dalawa, kaya. Kaya yung likod.
Ah, sa likod na yung dalawa, madam.
Ha?
Sa likod na yung dalawa.
Safe, safe sila sa likod.
Opo.
Hawak kayo, ha? Ito, ito. Ito, papatong ko dito. Mabaon naman nila yan eh.
<laughs>
Naubusan na sila ng snack.
Naubusan na ng stock, madam.
Uy, hawak kayong mabuti dyan, ha? Opo.
Ayan, mga kanoypi. Nahatid na natin si Madam Luz. Ngayon, hanap na tayo ng ibang pasahero, mga kanoypi.
Ang tamit nga inulay mo, baro, Kulmunto kanya no natangken ata.
Nyay, pakulkaw.
<laughs> No natangken no bigat. <laughs>
Pag matigas daw, ipukpok.
Oo, ipakul mo bukas. May salang maniga.
May isa lang.
Kahit giniling, pwede na.
Giniling yan, sagpawan giniling.
Ting giniling, pwede na. Laban bawi. Tabungaw, madam. Makani naggalot baro. Ikam giniling, karnina. Thank you po.
Bili tayo, 30 mga kanoypi. Pananghali ang ulam yan. Wala, umalis tayo doon sa ano, sa paradahan na mga kanoypi. Walang pasaheros. Tapos ang dami pa namin. Pang ilan pa ako doon, pang tatlo ata, pang apat. Mag alas 6 na ng gabi mga kanoypi, kaya uwi na ako. Garahe na tayo. Bukas na lang ulit. Maganda-ganda naman yung kinita natin ngayon dahil puro arkila mga kanoypi. Puro service yung naisakay natin ngayon. Ayos, thank you so much Lord sa blessing na naman. Thank you, thank you. So, uwi na tayo mga kanoypi. Maraming maraming salamat at kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Pasensya dahil hindi tayo nakapag-shoutout ngayon. Mamaya magre-reply pa lang ako ng mga comment nyo mga kanoypi. Kaya bukas na lang siguro tayo makakapag-shoutout, no. Pagpasensya nyo muna ako ngayon. Thank you, thank you. At kita-kita tayo bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.